Matapos sumambulat sa publiko ang bulto ng mga armas, pampasabog at iba pang kontrabando na isinuko ng mga persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison noong isang linggo. Kanina, sinibak na sa pwesto ang isandaang Bureau of Corrections personnel na sangkot sa pagpasok ng mga kontrabando. Sabi ng BuCor, hindi na sila dapat ituring pang mga tauhan ng ahensya.
Uh, scalawags na tawag ko dyan eh. Hindi na empleyado eh. Relieve sila ng posisyon. Uh, they are just required to stay in their uh, barracks, no? Para pag kailangan ng uh, ipatawag sila, they are available, available for investigation.
Hindi rin dapat magpakampante ang mga natitira dahil madaragdagan pa ang mga matatanggal sa pwesto.
Napatanggal ko, lima lang eh. Pero kasi kung ako masusunod, five hundred dapat tanggal eh. Kaya lang, may proseso.
Nauna na rin sinabi ng BuCor na plano nilang ibalik ang planong ang Oplan Galugod sa loob ng mga piitan araw-araw at mas bibigyan ng mabigat na parusa ang mga tauhan nilang kakutsaba ang mga P D L sa iligal na gawain. Samantala, kasabay naman ang pagpapataas ng moral sa mga P D L na isa sa reforma na ginagawa ng BuCor, nabigyan ng libreng cataract operation ang apat na pung P D L ngayong araw sa isang ospital sa Maynila.
Tuwan-tuwa yung mga tao kasi malaking bagay sa kanila yun. Mga senior citizen, tsaka may malapit na mabu- mabulag. Yun ang inuna ko kasi sayang naman, kawawa naman sila.
Bakas naman sa mga mata ng bawat isa sa kanila ang pag-asang makapagsimulang muli bilang paghahanda sa inihintay na paglaya upang makasama ang kanilang mga pamilya. Luisa Erispe para sa Bayan.